Ngalan po ng dakilang Panginoong Hesukristo, isang mapagpalang gabi po sa bawat isa sa atin. Ngayon, bagamat po nandito tayo sa pagdadalamhati sa kapatid natin sa laman, dahil kumbaga dumating na rin ang kapanahonan ng kapatid natin si Sister Nelly Aspe. Ngayon po, bilang pabaon ng kapatiran, bagamat ang kanyang kamag-anak, kasambahayan ay nasa pagluluksa, magbibigay tayo ng tinatawag na salita ng Diyos upang pampawi ng tinatawag na kabigatan. Ayon po sa unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Tesalonica, sa Kapitulo 4, versikulo 1 at 13 hanggang sa 17. Ngunit, hindi namin ibig na kayo'y di makaalam, mga kapatid, tungkol sa nangatutulog upang kayo'y huwag mangalumbay, na gaya ng mga iba na walang pag-asa. Ngayon po, hindi po ba nasa kalagayan tayo na may namatay na sa ating mga mahal sa buhay? Ngayon po, kung tayo po ay nasa paglulumbay, ibig sabihin para tayong nanghihinayang sa kanyang pagkawala. Pero kung tayo po'y nakakaalam na ng katotohanan, marahil yan ay pamamaraan upang sa ganon, pagkatapos ng tao'y mamatay, siya'y muling bubuhayin bilang isang niluwalhating katawan. Katulad naman ng ginawa sa ating dakilang Panginoong Hesukristo na siya'y namatay at binuhay na mag-uli sa mga patay at siya'y umakyat sa langit. Tayo naman po, yun naman ang tatanggapin natin kung meron po tayong pagtitiwala o pananampalataya sa ginawa ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Sapagkat kung tayo'y nagsisisampalatayang si Jesus ay namatay at nabuhay na mag-uli, ay gayon din naman ang nakatutulog kay Jesus ay dadalhin ng Diyos na kasama niya. Kaya po, kinakailangan po Yung ating pagkakilala kay Jesus, yung ating pakikinig ng kanyang aral, dapat po lalakipan natin ng pananampalataya na magtiwala tayo na kung papaano ang ating dakilang Panginoong Hesukristo ay nabuhay na mag-uli sa mga patay, tayo po naman, kasama na yung mga nangatutulog, ay muling bubuhayin at pagkakalooban niya din ng isang bagong buhay. Sa makatuwid, dapat magkaroon tayo ng pagsampalataya sa ating dakilang Panginoon. Iyon po ang nagbibigay sa atin ng kalakasan upang kung tayo man po dumating sa kapanahunan na kunin na ang ating hirap na buhay, meron pa po palang karugtong ang ating buhay sa makatuwid baga'y ang buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, wala po palang katapusan. Na kumbaga, tayong mga tao, sa mga hindi nakakaalam, ang alam lang natin, kapag namatay, wala na. Pero dahil sa salita ng Diyos, kung papaano ang ating dakilang Panginoon ay nabuhay na mag-uli sa mga patay, yun namang sumasampalataya sa ating dakilang Panginoon, sila naman ay pagkakalooban ng buhay na walang hanggan. Sino-sino po ba nga ito? Walang iba yung nananalig kay Kristo, yung sumasampalataya sa Kanya at kumikilala sa Kanya, at ganun din sa Kanyang mga aral o salita, sa makatuwid baga'y ang salita ng Diyos. Kaya po, dadalhin tayong kasama ng ating dakilang Panginoon. Sapagkat ito'y sinasabi namin sa inyo sa salita ng Panginoon, na tayong nangabubuhay, na nangatitira hanggang sa pagparito ng Panginoon ay hindi tayo mangauuna sa anumang paraan sa nangatutulog. Ibig pong sabihin, yung mga taong namatay na at yung mga taong nabubuhay pa. Halimbawa, dumating na ang ating dakilang Panginoon. Madatnan tayong nangabubuhay. Ibig sabihin, makikita ng ating mga mata ang kanyang pagbaba dito sa ibabaw ng lupa. Hindi nangangahulugan na tayo po ay mangauuna doon sa mga nangamatay na. Kundi meron pa po siyang proseso. Ibig sabihin, yung mga nangabubuhay kay Kristo, sa isang kisap mata, babaguhin tayong lahat. At yung naman na natutulog o nangamatay na, babaguhin o kaya muli silang bubuhayin. Sinasabi sa Ezekiel 37, Ang mga buto mula sa mga libis, sa kapatagan man o sa mga libingan, sila po ay pag-uugpong-ugpungin at magkakaroon sila ng mga litid at babalutin ng laman at babalutin ng balat at muli silang hihingahan ng hininga ng buhay. Sa makatuwid baga'y, kung papaano tayo pinagkalooban sa pamamagitan ng isang kisap mata ng panibagong katawan, ganun din naman yung mga nangatutulog na o nangamatay na kay Kristo. Lahat tayo ay sama-samang sasalubong sa ating dakilang Panginoong Hesukristo. Kaya po, hindi po makalalamang yung mga buhay doon sa mga namatay, kundi sabay-sabay po tayo. Kaya po yung paniniwala na pagkatapos ng tao ay namatay, diretso na sa Diyos, wala po yun sa kasulatan. Ibig sabihin, hanggang ngayon, yung mga nangamatay na, nag-aantay pa rin sila. At tayo naman na nabubuhay, mag-aantay din sa pagbalik ng ating dakilang Panginoon. Ibig sabihin, sabay-sabay tayong sasalubong sa ating dakilang Panginoon. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel, at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mangabubuhay na mag-uli. Kaya po kung titingnan natin, meron po ditong kondisyon. Kung tayo po'y nangamatay kay Kristo, ibig sabihin, buong buhay natin, inilaan natin kay Kristo. Inilaan natin sa paglilingkod sa ating kapwa. At dumating ang kapanahunan natin at tayo'y namatay, tayo po ang unang magkakaroon ng benepisyo na mabubuhay na mag-uli sa mga patay. Sa makatuwid, sa unang pagkabuhay na mag-uli sa mga patay, tayo po ay ihihiwalay. At pagkatapos yung mga titira, sila po ngayon yung huhukuman ng Diyos. Ibig sabihin, magkakaroon ng dalawang bahagi yung paghukom ng Diyos. Yung una, ihiwalay muna yung mga nangamatay kay Kristo at yung mga yun ay bubuhayin at ihiwalay siya at makakasama siya ng ating dakilang Panginoon. Pero po, yung mga tao na hindi nangamatay kay Kristo, nangamatay sa kanilang mga kasalanan, sa kanilang mga ginagawa, yun naman po ang hahatulan. Ano ba pong sabi dito?
Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin, at sa ganito'y sasa-Panginoon tayo magpakailanman. Kaya po kung titingnan natin, nakaprograma po yan. Kung ang alam lang po natin na ang tao, kung titingnan natin, pare-parehas lang naman ang cycle ng buhay. Ipapanganak, magiging bata, pagkatapos mag-aaral, mag-aasawa, o kaya magkakaroon ng pamilya, tatanda, at mamamatay. May mga tao na bata pa, namamatay na. At meron naman hanggang sa huling hininga ng buhay, dumarating sa katandaan. Kung titingnan natin, mabubuhay, mamamatay. Pero kung tayo po'y na kay Kristo, ang buong buhay natin inilaan natin kay Kristo. Inilaan natin sa paglilingkod sa ating kapwa. Tayo po ay aagawin kasama niya. Sa makatuwid bagay, ihihiwalay tayo ng Diyos, mapupunta tayo kasama ni Kristo. Kaya po, pag-ingatan natin ang ating sarili. Tanungin natin ang ating sarili, ano ba ang mga tinatahak natin ngayon? Tayo ba ay nabubuhay sa paglilingkod sa ating kapwa? Pero pagka minsan, tayo ba po ay naiinis sa ating kapwa? Tayo ba'y nagagalit sa ating kapwa? Kung titingnan po natin, ang ating kapwa ay larawan ng Diyos. Tayo rin po ay larawan ng Diyos. Sa makatuwid, kung anong meron tayo, kumpleto sa katawan, ganun din naman ang ating kapwa. Kaya paano natin masasabi na iniibig natin ang Diyos, iniibig natin si Kristo, kung namumuhi tayo sa ating kapwa? Kaya po ang susi diyan, walang iba, maglingkod tayo sa ating kapwa. Sa pagganap po niyan, naipapakita na natin ang paglilingkod natin sa Diyos. Kaya po, pakaisipin natin, ano po ba ang tinatahak nating buhay ngayon? Tayo po ba ay nasa katwiran o gumagawa ng naayon sa ating nauunawaan? O kaya tayo po ba ay nabubuhay sa kasalanan? Kaya po, nandyan ang mga kasulatan, ang mga tagapagpahayag, nagpapahayag kahit saan ipinangangaral ang ebanghelyo, maging sa simbahan, sa telebisyon, sa radyo, maging sa mga social media, ipinangangaral na ang ebanghelyo sapagkat malapit na po ang katapusan. Kaya po, nasa atin po ang pagtanggap Kung tayo man po ay nabubuhay sa laman, ang mahalaga, bago tayo malagutan ng hininga, nakapaghingi tayo ng tawad sa Diyos. Yun po yung pinakasusi upang tayo'y magtamo ng buhay na walang hanggan. Kaya po, dalawa lang po ang patutunguhan ng tao. Buhay na walang hanggan, doon sa paghihirap sa dagat-dagatang apoy, o buhay na walang hanggan doon sa piling ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Salamat po at isang magandang gabi sa ating lahat at pagpalain tayo ng Diyos.